Ayan, ganda. Kasi kita yung dun. Kita yung dun. Dito.
Kubo, dito na tayo. Kubo. Up, dito. Oh, Kubo pa. Combo.
Combo.
Dito tayo sa kabila.
Tinatawag si Lola. Si Grandma. Where's Grandma? Bia, Bia, Bia.
Ayan na.
Let's go, Bia Nuts.
Laki ng TV. Oh, ikot naman tayo dun. Laki ng TV, oh. Tayo kabila.
Wow, water. Ang ganda ng water.
Kabila tayo, kabila. Oh!
Wala ka dyan, may bumuk dyan.
Sorry, sorry.
Don't run. Don't run.
Lola?
Lola, where's Grandma?
Ba? Tayo.
Yan, ko ate.
Sa Del. The Hills. Hills?
Dels.
Hills. Grills and Restaurant. May hagdanan pa.
Preskong presko, oh. Ang ganda ng paligid. Presko ang hangin. Ay palaisdaan, nakaka-relax. Relax, relax. May bata na relax. Gusto nyo magbangka? Ayan, may bangka, oh.
Oo.
Uy!
Oh, ayan, may bangka.
Puno ng tubig.
Oh, ayan, bangka. Kita mo yung bangka.
Ha?
Malapit na lumubog. <laughs> Kalahati na yung ano, tubig.
Tubig.
Hello, bata.
Hello, bata. Halika na, bata. Yan. Ang batuta.
Hello na.
Ayan, para sa bantay.
Bye.
Ito.
Another bangka.
May bangka.
Batang, batang TV.
Ah, ito, comfort room. Comfort room. Ayan, oh. Comfort room. Comfort room. Lalaki, babae.
Babae.
Saan ka? Babae ka ba, lalaki? Lalaki.
<laughs> Siya guys, lalaki na ngayon.
Lalaki ka ba?
Wala nang tao dito.
Oh, ayan tayo. Ganda ng comfort room. Lalaki ka pala, ha?
Boy o girl ka, Jen?
Boy. Ay, girl, girl.
Girl, Barbie girl eh. Dito pala yung lusot oh.
Oo.
Dili na kita.
Ang dami nito. Pakita mo yung buong paligid. Yan. Hindi magkalayo sa kulay ng ano yung damit ko, ah.
May-ari ka eh.
Ito kay tito ko, toko, toko, tito.
Hindi may-ari.
Hulog.
Ay. Ana, nagpakarga na. Doon tayo. Ayun na, lumampas.
<laughs>
<laughs> Lumampas ang tubig. Andun tayo.
Stop.
Ilaw.
Ha?
Stop.
Ilaw daw.
Ilaw. Oh, Paskong Pasko na, oh. Pasko. Ulit.
Pagod na siya guys, kaya ikot. Magpakarga na.
Gano'n to? Ano to?
Ito. Ano yan?
Ah, maliit lang.
Oo, gusto niyo sarili kwarto dyan, no?
Bigat ko dito.
Yeah. Oops.
Up. Up.
Yeah. Oops.
Bebe.
Oh, yan. Oh, pili na kayo. Oh.
Wow, ang ganda.
Pili na, pili na. Ayan.
No base. No base. No base. No.
All-time favorite ito. All-time favorite to.
No base.
Wow.
No.
Oh. Yan.
Abili niya. No base. Uy! Isda! Likod mo! Isda!
Ay, ito, exit.
Mama!
Exit.
Mama! Mama! Yung mo isda, oh!
Oo.
Asan?
Yan.
Wow, ang ganda.
Alapit tayo isda!
Ay, lapit ka pa. Kikis yan si Jen.
Oh, ganda. Ganda ng isda.
Tami? Liit eh!
Oo, iba-ibang kulay.
Wag, wag, wag lang siya. Ano
Oh, tara.
Dito pa, taas.
Oo, exit na muna tayo. Oh. Come on, exit.
Eh. Baba.
Exit.
Baba.
Yun, no?
Ay.
Daming pagkain, pwede makikain.
Gate crasher. <laughs> Yan. Ano, malimos, malimos.
Bayan, ayoko yan.
Pahingi pagkain.
Ayoko.
Abutan, abutan ng ano.
Wala, hindi tayo binibigyan pagkain.
Eh.
Wawa may Jinjin.
Uwi na tayo.
Oh, Irene.
Ha? Ayan, yan, yan, yan. Dito, dito na kayo. Kabila, kabila.
Pahingi. Ay, salamat, ang babait naman ng tao dito.
<laughs> Tinakbo yung ano.
Buhay pa.
Buhay pa. Binalik.
Yan na, punta tayo.
Thank you for watching.